Yo, what's up mga kaitlog moto? May food vlog na naman tayo. Ito na yung food vlog number seven natin. Ngayon magluluto tayo ng ano, tulingan saka yellow fin. Ito mga kaitlog moto. Papaksiw lang natin tong yellow fin, tapos itong tulingan, mamarinate natin. Siyempre may process yan kung paano gagawin. Ito, gawin na natin. Itong yellow fin na paksiw, lagay lang natin yung sibuyas para mamarinate muna siya. Lagay lang natin yung mga sangkap. Yan lang, basic na basic. Itong bawang. Tapos, siyempre, lagyan natin ng suka. Suka. Then, asin, siyempre. Konting asin lang. Asa lang. Tapos, lagyan din natin ng patis. Lagyan natin yan, siyempre, lagyan din natin ng sili. Kasi diretso pakulo na ito mamaya habang naka-marinate natin na ganyan. Tapos mamaya, pag naluto na siya, lalagyan natin ng talong sa pechay. Tapos, ito, paminta. Natin paminta. Kahit dalawa lang siguro mga kaitlog mga paminta. Yun. Basic na basic lang mga kaitlog mga to. Lagay muna natin dito. Tapos, lagyan natin ng tubig. Yung tubig lang. Para hindi sobrang asim. Yan. Marinate muna natin dyan yan. Tapos, ito din. Marinate muna natin itong tulingan natin. Ito, iihaw natin ito mga kaitlog mga to. Kalamansi. Marinate natin. Masarap to pag nakamarinate sa kalamansi soy. Tapos kami iihaw. Yan. Kalamansi lang mga kaitlog mga to. Marinate lang yan. Hmm. Yun, no? Tapos, lagyan na natin ng soy. Para lang mamarinate siya. Mas masarap yan bago talaga iihaw. The best yung process niya. Tapos, masin lang natin ng konti para pumasok dun sa loob yung mga sauce niya. Medyo maliit yung lalagyan na natin pero okay lang. Balibalik rin na lang natin every fifteen minutes siguro or thirty minutes para lang lumasa talaga.
Yun, mga kaitlog mo to. Marinate muna natin lahat. Ayan, ito na yung sa tulingan. Yung ihaw natin, saka ito yung yellow fin nasa paksiw. Kayong bahala, nasa sa inyo yan kung gaano gusto nyo katagal i-marinate. Kayong bahala. Pero ako siguro mga isang oras lang, pwede na yan. Balikan natin mamaya.
One hour later.
Yun mga kaitlog mo to, makatapos ng isang oras, pwede na yan. Salang na natin sa mahiwagang pugon natin lagi. Tayin lang natin kumulo yan mga kaitlog mo to. Hmm. Tapos lalagyan natin ng ano yan. To, gata. Ano to? Unang piga saka pangalawa. Lalagyan natin. Tapos ito mamaya, iihaw natin yung pagtapos maluto na itong paksiw natin. Tayin lang natin kumulo mga kaitlog mo. Ating lumambot tong fish natin. Mga isang oras na nakamarinate yun. Sarap po. Hmm. Hindi tayo ngayon nakapunta sa ano eh, sa palengke dahil na ito. Napako tayo habang ginagawa to kaya wala munang motor-motor ngayon, hindi na nakapamalengke. Salamat sa mga tropa at kaibigan na bumili ng yellow fin at tulingan na to. Maraming salamat sa mga tumulong. Kasi hindi talaga ako makapunta sa palengke, ta masakit yung paa ko. Maraming salamat sa mga tumulong sa akin na bumili. Shoutout sa inyo, shoutout. Yan yung mga bumili, oh. Yan, oh, yan yung bumili, oh. Jun Baltasar, shoutout. And Crispin. Sa ito si Franklin, maraming salamat. Parang seryoso yung nadaan ako sa isa. <laughs> Seryoso masyado, malalim niisip. Shoutout sa inyo, shoutout, salamat.
A few moments later.
Yun mga kaitlog mo to, kumukulo na. Kanina pa kumukulo yan, mga ten minutes na. Pwede na natin ilagay itong gata. Yun, oh.
Wow.
Yun itong gata. Para mag, ano siya. Unang gata to mga kaitlog mo. Yun sa paksiw natin. Mamaya, pag kumulo yan, nagmamantika na, pwede na natin ilagay itong ano, pechay saka tarong. Tarong sa Ilocano. Yun mga kaitlog mo to, antayin lang natin magmantika to.
A few inches later.
Yun mga kaitlog mo to. So after fifteen minutes, medyo medyo na yan. Pwede na natin ilagay yung gulay para hindi matuyo. Natin yung talong natin.
Wow.
Sarap pag maraming gulay. Kasi hindi lang ano, hindi lang yung paksiw na kain mo. Malapit na magmantika yan, kaya ilagay na natin itong talong natin. Hmm.
Dami ng gulay mga kaitlog mo ito. Hmm. Imas ni. Lagyan na natin tong gulay para maluto na. Hmm. May mga nagkikwentuhan dito. Nakainom yata, ingay. <laughs> Hmm, yan oh. Apaw na po yung mga gulay, oh, mga kaitlog mo ito. Takpan nyo lang yan pag ganyan. Mamaya ito, ihaw naman natin. Kailangan natin maluto yung gulay, tas okay na yan mga kaitlog mo ito.
A few inches later.
Ganda ng takip natin mga kaitlog mo ito. Yun oh. Ito na yun mga kaitlog mo ito. Halos natutuyo na. Nagmamantika-mantika na siya. Wow! Hmm? Imas. Ito na yung gulay natin. Oh. Hmm? Nagmamantika-mantika na. Hmm. Grabe. Imas. Takpan natin ulit. Mahiwagang takip. Walang takip yung ano. Oh. Parang
A few inches later.
itlog mo ito. Ito na. Pwede na to. Yan oh. Wow! Ano mga kaitlog mo ito? Luto na yan. Halos mawala na ng sabaw. Natin yung fish. Hmm. Maya. Hmm. Ayun oh. Imas. Ito na yan. Kainin natin mamaya. Mag-ihaw naman tayo ngayon. Yun mga kaitlog mo to. Ihaw na natin itong tulingan na minarinate natin sa soya at kalamansi. Nandito sa mahiwagang ihawan natin. Hmm. Homemade ihawan. Pudot. Sakto, laki ng ihawan eh. Lutong-luto yan. Hmm. Naamoy nyo na ba yun? Siyempre, di nyo naamoy. Nanonood kayo. Punta kayo dito. Yun oh. Mga ilang minutes lang mga kaitlog mo ito. Mga ten minutes to fifteen minutes. Pwede na sigurong baliktarin yan. Check-check na lang kasi check nyo baka dumidikit.
A few moments later.
Yun mga kaitlog mo ito. After fifteen minutes oh. Baliktarin na natin itong ating tulingan. Tamo, oh. Sarap ng pagkaluto niya. Walang nogsu.
Wow.
Hmm, dumikit. Yun mga kaitlog moto, nabaligtad na nga natin. After fifteen minutes, yan na itsura niya. Oh. Tamang-tama yung pagkaluto niya, walang sunog. Na-marinate yan sa Psycho Calamansi. Ayun yung ihawan natin, oh. Rico! Hmm. Tama yung apoy, oh. Mga after fifteen minutes ulit mga kaitlog moto.
A few inches later.
Yan, no, mga kaitlog moto. After fifteen minutes, oh. Halos lutong-luto na inihaw natin, oh. Hmm. The best na to. Plating na tayo mga kaitlog moto. Tara, kain na tayo. Yun, mga kaitlog moto. Tikman na natin tong niluto natin ngayon. Sarap po, nagmamantika pa yan, oh. Kita mo. Hmm? Hmm, nagmamantika na, oh. Hmm, sarap. Yung gulay, siyempre fish. Tapos yung talong muna. Mm. Mm. Sarap. Lasang-lasa talaga yung gata eh. Iba talaga yung isdang may gata, tapos pinaksiw mo. Hmm. Tikman natin itong tulingan mga kaitlog mga. Inihaw na tulingan eh. Ihaw lang natin dito. Init. Kakaihaw lang. Hmm. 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 Sarap. Hmm. Tara, kain na tayo.
Yun mga kaitlog moto. <laughs> Natapos na din tayo. Kumain at magluto. Nabutan na tayo ng ulan. Ayun, naiwan na natin sa baba. Naiwan na natin sa baba yung kalan na umaapoy pa. Ay nako. Ito na lang, success na naman. Paano? Nakakain pa bago abutan ng ulan. Yun mga kaitlog moto, dito ko na tatapusin yung food vlog number seven natin. Maraming maraming salamat sa panonood. And kung di pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na mga kaitlog moto. And click the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago nating videos. Salamat mga kaitlog moto, salamat. Bye-bye! Bye-bye na. Bye! Bye! Bye-bye! Close mo na, close.